Guys, uh, welcome to my channel ulit, uh, Luna Saga. Uh, pasensya na kayo sa last upload ko, medyo maingay yung background music ng laro ko, ng Luna Saga. Hininaan ko na ngayon, sana okay na. Ayun, para lumakas tayo, tip number one, gawin natin yung venture natin. Ito, andyan yung mga kailangan gawin. Ayan, own mounts, day one, day two, day three na. Day three na ako naglalaro. Ayan, gagawin nyo lang lahat yan. May mga stats kasi nabigay yan. Ayan yung mga stats. Then, yung sa album, gawin nyo yung monster. Monster, ayan. Kumpletuhin nyo lahat yan. Madali lang i-grind yan, promise. Tsaka itong heroic trial. Sa N P C lang yan, may mga boss kayong papatayin. Click nyo lang yung go, tas pupunta na yan doon. Para lumakas yung mga character nyo. Forge. Sa upgrades. Upgrade nyo lang yung mga item nyo. Ayan o. Kailangan ng pitong level forty. So, hindi ko pa siya pinili-level forty lahat. Para makuha ko yung stats na plus H P. And then, yung sa title, kagaya ng last video na sinabi ko. Ito. Repute stat naman ang tawag dito. Importante ito, priority nyo to. Upgrade nyo nang i-upgrade to kasi malaking stats ang dagdag niyan eh. Oh. Minsan kahit mababa yung C P mo, power combat, ano mo, combat power mo, pag mataas to, kaya mong pumalag eh. Tapos, ano ba ba? Upgrade nyo lang rin yung refines ng mga pet nyo. I mean mount. Yan. Refine. Palibelin nyo lang yan. Upgrade nyo lang ng i-upgrade. Hanggang sa makakuha kayo ng matataas na stats. Makakuha naman kayo niyan eh. Ano. Save nyo lang pag malaki na yung stats. Yan, ganun lang. And then, ano ba ba kulang natin? Sa boss, boss raid. Ayan, dyan nagda-drop ng mga item. World boss, yan, mga tier four. Mga red gear. Sa world boss. Tapos, Dreamland. And then, mga red gear din yan. Importante rin yan. Patulong lang kayo, guild assist. Ayan, kagaya niyan. Assist gawin niyo yan lagi. two one lang naman yan eh. Around one seventy-five, two hundred plus per assist nyo sa mga ka-guildmates nyo. Ayun lang. Yung mga pampalakas natin na pwede gawin.
Parang yun lang naman, wala naman masyadong ano, top up kung gusto nyo talagang lumakas. Sa lahat naman, nasa red dot naman, madali lang siya sundan. Pag naglalaro na kayo, maintindihan nyo yung laro agad. Kasi maraming guide. Yun lang guys. Malakas tayo. Sa ano pala kami? A twenty-one server. Rival Guild. Ayan, sa mga ka-guild ko dyan, shout out. Bye. Thanks.